For it. Like, I would have done something.
I shine so bright, you might go blind. Blind.
Shenna Talks. Like and subscribe.
Liza Soberano new update sa Instagram niya. Shinare ni Liza Soberano ang chikahan nila sa Walang Kwentang Podcast kasama si Derek Tonette, Derek JV at ang Hollywood actress na si Miss Dolly. Madami silang napag-uusapan tungkol sa mga trabaho nila at kung ano ang turingan nila sa isa't isa. Nabanggit pa ni Miss Dolly at Liza Soberano ang experience nila sa Glambot camera acting. Sabi ng mga ito na, ang hirap daw at exciting kasi it's only 2 seconds lang ang pagkuha ng video at no review daw. About Maya din, tinanong nila si Liza Soberano kung ano ang reward niya sa kanyang sarili na nabili gamit ang Maya card at ang sinabi nito na kanyang first na pinaggamitan ay bumili siya ng plane ticket at accommodation. Samantala nag-share si Derek Tonette, Derek JV, at Miss Dolly kung anong klase na babae si Liza Soberano at ano ang ugali nito. Sinabi ng mga ito na sobrang napaka-humble ang dalaga, as in down to earth daw talaga ito, kahit isa na itong Hollywood star. Sinabi ni Derek Tonette, na si Liza ay never talagang nakakalimot kung saan siya nanggaling. Sabi pa nito, never niya in-ignore ang mga message ni Derek Tonette at hindi talaga siya sinzone lang. Ang sabi din ni Miss Dolly, sobrang bait ni Liza makasama sa work, may time pa nga na kahit busy sila ay hindi pa rin nakakalimutan ni Liza na bigyan ito ng pagkain habang sila ay nagbi-break. Sobrang simple at sobrang napakabait na bata, aniya pa nito. Dagdag pa niya si Liza ay hindi maarte, marespeto at mapagmahal na bata. Sobrang genuine talaga ang ugali ng isang Liza Soberano, kaya naman sobrang blessed din ito sa career niya at sa mga tao na hindi siya iniiwan kahit kailan. Samantala, ibinahagi din ni Miss Angelu Dominguez ang kanilang photos. It's a daw pretty picture nila with their bangs. Wow, sobrang pretty naman talaga, komento ng mga netizens sa kanila.
Thank you for watching.